Hello mga Lods, andito tayo ngayon para sabihin ang mga ayaw natin sa sasakyan. Siyempre, unang-una dyan is ayaw natin yung masikip na legroom. Pero tatry na natin ngayon kung gaano nga ba kasikip o kaluwag yung sa legroom ng sa harap na upuan muna. So ito guys, itatry na natin kung gaano ba kaluwag dito sa passenger seat. Passenger seat. So may space pa na ganyan. Ito yung sagad na sa dulo yan. Pero pag inurong pa natin paharap, ito yung ano. Ayan. So ganyan. Sakto lang, hindi naman ganun kaluwag pero okay na rin. So ngayon punta naman tayo dito sa may driver's seat. Ayan. Siyempre, yung forma na ito, i-adjust mo na rin sa kung gaano ka katangkad, kung saan ka komportable. Ito yung pinakasakto sa akin. Ayan. So dito tayo sa likod. Ganito ang kanyang legroom. So ito yung pinakasagad na paharap. So maluwag pa rin, di ba? Maluwag. Pag hiina natin sa paatras, ang layo na, oh, di ba? Sobrang laki ng space, oh. Sandang kalhigit, oh. Ganon din yan sa kabila. Okay. So maluwag. Maluwag ang espasyo para sa paa. Tapos check naman natin dito guys sa likod. So alisin muna natin tong box na to. Siyempre ayaw natin yung sasakyan na walang masyadong space sa likod. Kasi marami tayong malalagay dyan eh. Kung galing kang probinsya, pwede kang maglagay ng mga buko dyan eh. O kaya mga kung ano mga produkto nila, di ba? So very spacious yung dito sa likod. So pag nasa camping ka, pwede ka sumandil dito. Ganyan. Malilim. Malakas ang hangin, di ba? So panalo tayo sa space. Ayaw natin ng sasakyan ng walang ganong space sa likod. Ayan.
At syempre, ang ayaw natin sa mga sasakyan eh, yung mahirap yung bukasan ng pinto, di ba? <laughs> So, wala lang. Sliding lang. Ayos na ayos pag i-slide lang. Kasi dito sa part ng huli, hindi ka matatakot na may matatamaan sa pagbukas, di ba? Ayan. <laughs> May masabi lang eh. No? Siyempre, ayaw din natin sa sasakyan yung hindi natin nahihigaan. So, paano ba ito matutuping pwedeng ihiga? So, isagad natin to. Dito may pinipindot dyan eh. Inaangat lang. Kasi sasagad mo na. Ayan. Total nakasagad na siya. Ito, pwede mong tupiin pahigang ganyan. Sagad na ganyan. Yan. So, may isang option ka na. Pwede higaan. Tapos dito naman sa kabila, pwede mong alisin tong, basta yun na yun. Tanggalin natin. Alisin natin to. So, yan. Pwede na siya dito. Tapos, pwede mo siyang buksan dito sa likod. Ihihiga natin. Ayan. Pwede ka na humiga dyan, no? Diba? Ayos. So, ibalik natin. Balik na natin, diba? Ito pa. Iangat na natin. Tapos, i-forward na natin ulit. Ayan. At syempre, kung space sa likod ang pag-uusapan, hindi magpapatalo ang minivan. Kaya itupi na natin. Ayan ito. Ayan. Tapos sa kabila din. Ayan, sa kabila okay na rin. Ayun. Ayun, ganun. Yun, kumagat din. So ayan, kung space lang ang pag-uusapan eh, ganyan. Diba? Napakalawak. Saan ka pa? Super lawak ng space eh. O, tingnan mo. Pwede na higaan eh. Basta meron ka lang kama dyan. Oh. Pwede na. Ay, sarap. Pwede na matulog. Oh. Presko pa. Dalawang pinto bukas. Diba? Ganyan kalawak. Pakita ulit natin. Ayan. Luwag, diba? Higa-higa ka lang. Ayos. Tapos dito pa sa kaliwa, presko. At dito rin sa kanan, presko. So ayos na ayos ang space ng ating minivan. At isa pa sa mga nagustuhan ko dito sa minivan eh, napakadali lang linisin eh. Pwede mong pagpagan na lang, pwede mong kung may walis ka, walisan mong ganyan. Kung wala naman, tulad ko ngayon, di nalimutan ko magdala. Eh, pupunasan ko na lang ng basahan, di ba? Punasan mong ganyan, oh. Kunyari, nagpupunas ka.
Maalikabok, diba? Siyempre, isa rin sa mga nagustuhan ko dito is yung kulay ng sasakyan. Kasi ikaw yung mamimili eh. Diba? Meron kang choice na pumili ng gusto mong kulay. Pwedeng blue, pwedeng katulad nito, beige black, pwede ring green. So depende na sa'yo. Tapos ikaw pa yung first owner, hindi ka na mahirapan na mag-transfer ng mga pangalan, yung mga ganun. So yun yung isa sa mga kagandahan ng ano, pagbibili ka ng minivan. Okay, ibalik na natin sa dati yung upuan. So, kailangan lang ilapit dyan. Yan. Kalak na yan. Ayun. Sabi nga ni MayorTV, huwag kang bibili kung ayaw mo ng sulit na sasakyan. Diba? Utility vehicle. Meron pang roof rack sa taas. Paki-comment nga sa baba kung paano gamitin to. Paano tinatalian dyan. Di ko pa na-try at wala rin akong idea. Hey!
Japan to eh, no?
Ah, Japan. First gear shift. Second gear shift.